Ang pangangalaga sa mundong itinuturing nating tirahan, sa kalikasan, sa iba't ibang uri ng hayop, at sa lahat ng nilikha ng Diyos ay pinagkaloob sa atin, upang lalo tayong bumukadkad bilang mga individual at bilang mga anak ng Diyos. Halina't isapuso natin ang mga turo ng Diyos sa pamamagitan ng isang parabola. Magandang bati mga kaibigan, nandito naman ako ngayon upang maghatid sa inyo ng isang parabola tungkol sa dalawang magkaibigan na sinubok ang tatag ng relasyon dahil sa isang pangyayaring naging sukatan ng hangganan ng kanilang pagkakaibigan. Hmm, panoorin ninyo at kapulutan ng aral. Dalawang magkaibigan ang naglalakbay nang makakita sila ng isang malaking oso. Nang madali silang tumakbo patungo sa iisang puno. Nagdesisyon silang umakyat sa puno, ngunit nang makaakyat na ang isa, hindi man lang niya tinapunan ng tingin ang kanyang naiwang kaibigan. Dahil sa takot, nagpanggap na lamang siyang patay. Inamoy siya ng oso at sinuri. Hindi gumalaw ang lalaki kahit kaunti at pinanindigan talaga niya ang pagpapanggap. Biglang lumapit ang oso sa kanya at may ibinulong. Pagkakita niyang ligtas na ang lahat, bumaba na ang kaibigang nang iwan at tinanong kung ano ang ibinulong ng oso. Binigyan niya ako ng payo, sabi niya. Ha? Anong payo? Tanong ng isa. Sabi niya huwag kailanman maglakbay kasama ang isang kaibigang nang iiwan sa unang senyales ng panganib. O ano, may natutunan ka bang aral? Isa ka bang mabuting kaibigan? Isapuso ninyo ang aral na ito upang lubusang sumaya ang inyong mga buhay.
Hmm? Hmm.